<laughs> Happy Mother's Day da po.
Sa ino nali.
Ki ano po, ki Arlene. Hali po ki Arlene. Happy Mother's Day, nanay. Ingat ka perme. Padangat mi ika, I love you. Salamat sa gabos.
Salamat.
<laughs>
Salamat sa nadalang na maray.
Iyo po.
Di ko lamang inaakalang makarumdom.
<laughs>
Pinoy man siya nakakarumdom sa una ko dahil niya. Di ko lamang iniisip na maabot. Sige, salamat sa nata mo.
Iyo po. Sige po, May.
Sige.
Iyo po.
Salamat.
Araw nga ng mga nanay ngayon at saktong birthday ng aking pamangkin, kaya naman tara samahan niyo ko mag-pick up ng mga cakes na in-order ko. Kasama ko nga pala dyan ang aking kapatid, siya magdadrive sa akin papunta ng bayan. Nung pag-alis nga pala namin dyan mga madam ay sobrang ganda ng panahon. Tingnan nyo naman, ganda ng... Pero pagdating namin dito sa unahan ay nagsimula nang bumagsak ang malakas na ulan. Kaya sabi ko sa aking kapatid ay maghanap muna kami ng masisilungan. Grabe talaga ang panahon ngayon, hindi mo maintindihan. Parang mga ugali ng mga lalaki, hindi mo maintindihan. Char. Kaya tumigil muna kami dyan sa may waiting shed para antayin tumila ang mga tupak ng mga lalaki. Este ang ulan pala. Buti na lang nung bumagsak ang ulan ay sakto namang malapit na kami dito sa waiting shed. Pero syempre dahil bigla nga yung lakas ng ulan ay nabasa naman ang inyong madam. Pero kahit ulan pa yan ay susuungin ni madam dahil sa atin nakasalalay ang kasiyahan ng dalawang tao. Ang isa kasing cake na pipick upin ko ay pang sorpresa ng aking kakilala sa kanyang nanay. Dahil Mother's Day nga ngayon at gusto niyang sorpresahin ang kanyang nanay, kaya naman kahit maulan ay go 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 ang inyong madam. Kaya naman masaya ako na magiging part ako ng kasiyahan ng dalawang tao ngayong araw. Kaya nung tumila na ang ulan ay gugura na naman kami ng aking kapatid. Baka kasi maya-maya ay lumakas na naman ang tupak ng mga lalaki, este ang ulan pala. Bigla-bigla kasi yung ulan pag alis namin sa bahay ay mainit naman. Pero nung malapit na kami dito sa sentro ay grabe talaga yung ulan, bigla yung bagsak. At ito nga na naman, pag alis namin ay meron na namang malakas na ulan. Kaya naman tingnan nyo ang mukha ni madam ninyo ay hindi na maintindihan. Kaya wala na naman kaming nagawa kundi sumilong dito sa may tindahan. Sa sobrang lakas nga ng ulan, pati maskara ko bumitaw na. Wala pa naman akong dalang towel, kaya yung damit ko na lang ang ipinunas ko. Tingnan nyo naman, basang-basa ang madam nyo. Pero para sa ekonomiya, sige, kaya yan. Ang iingay ng mga alaga ko. Ayan, maya-maya nga ay tumila na naman ang ulan. May tupak talaga tong panahon na to eh, hindi mo maintindihan. Kaya naman, diretso na naman kami ng aking kapatid doon sa aming pupuntahan. Kung makikita nyo mga madam, ay malakas pa din naman ang Buhos ng ulan. Kaso sabi ko nga sa kapatid ko, diretso na tayo kasi total naman ay basa na tayo. Malapit na din naman kaya hindi na kami sumilong. Total hindi na naman masyadong malakas yung ulan. At pagkadating nga namin dito sa aming pipick upan ng cake, ay bumuhos talaga yung napakalakas na ulan. Buti na lang at nakarating na kami bago bumuhos yung napakalakas na ulan. Kaya walang nagawa ang madam nyo kundi magantay na naman na tumila. Oo, ganun. Wala tayong magagawa, magantay. So ayan, pauwi na nga kami dyan mga madam. Ang sabi ko ay uunahin ko munang i-deliver yung sa birthday cake ng aking pamangkin. Late na nga kami, alas dose na kasi yan nung pauwi kami. Kita nyo naman yung panahon, mainit na naman. Kaya yung basang-basa nyong madam, ayun, tuyo na. Sabi talagang panahon ito. Happy birthday to you. Blow na Sam, blow! Blow na dali, blow na! Blow na kay Frozen, dali, blow mo na dali. Ini, ini, blow dali, blow! Blow na Sam! Dali na Sam! Blow na dali, blow! Dali! Blow na Sam, blow na! <laughs> Yay! Na-late na nga pala yung cake ng aking pamangkin, pero tingnan nyo naman, ang saya-saya niya pa rin nung dumating yung kanyang cake. Alas dose na kasi mahigit nung umuwi kami kasi nga sa ulan, tapos alas onse naman yung okasyon ng pamangkin ko, kaya late na talaga yung cake, pero nakahabol pa rin naman, diba? At pagkahatid ko nga ng cake ng aking pamangkin ay dumiretso naman kami ng aking kapatid doon sa dideliveran ko ng Mother's Day cake. Saan po ang harong ni May Aida? Ha? Iyo yan? So ayan, nandito na nga ako sa bahay ni Lola. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya. Hindi niya kasi alam na magdi-deliver sa kanya ng cake. Delivery po! Dahil ko po aram kung saan hali. <laughs> Happy Mother's Day da po.
Ay, nali.
Ki ano po? Ki Arlene. Hali po ki Arlene.
May
Tapos may message po digdi may. Sabi niya kaya,
sa isang tulad mo
Happy Mother's Day, Nanay. Ingat ka perme. Padangat mi ika, I love you.
mapagmahal
Salamat sa gabos.
Salamat.
<laughs>
ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang isang isang
Anong masasabi mo la? <laughs>
Salamat sa nagagatid na maray.
anak,
Iyo po.
ika'y dakila at Higit ka sa
Iyo po sa
Di ko, di ko lamang inaakalang makarumdom.
lahat. Ang awit na ito ay alay
<laughs>
May man siya nakakarumdom sa una ko din niya.
ko sa'yo. Ang
Iyo po.
Di ko lamang iniisip na
himig at titik ay pag-ibig sa
Sige,
<laughs>
puso ko.
salamat sa
Iyo po. Sige po, May.
Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.
Iyo po.
Iya man sa kaya nagayo pakarumdom.
Iyo po.
Kaya, ma, siyempre, ugma ka daw ka man sarong magurang, ugma ka, siyempre, ma, mapapaluha ka. Yung mga nararumduman ka sa aki, mahal na mahal talaga.
Iyo po. Iyo. Iyo po. <laughs> Iyo, sige po, May.
Sige po, sige.
Madagos po kami. Nama, sige po.
Salamat na marami.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay.